Okay guys, ikot tayo. So ito yung gulong ko. Ito ay all season guys. All season, ibig sabihin, pwede pang winter, pwede rin sa summer. Yeah, marumi. So dito wala nang pakialam mga tao, marumi or malinis. Yeah, so magagamit pa to ng 1 year. Itong tire, binili ko to mga $1,000 din yan, mahigit. Kasama na yung install nito. Yeah, yung rim, hindi yan original sa Toyota, binili ko rin yan. Yeah. So okay guys, so topic natin ngayon, pag kumuha ka ng kotse guys, brand new man or used, pag sa car dealer, magbabayad ka ngayon ng monthly.
Yes, so magastos ano?
Yeah, and then, di lang yan. Siyempre, kailangan ng insurance. Hindi ka pwedeng tumakbo dito pag wala kang car insurance. Nope. Then, mayroon pang maintenance. Sabagay, kung brand new, 8 months bago ka mag change oil. Depende sa takbo mo. Yung brakes, mga 2 years or tire, ganun. So, yun. Siguro mga 100 lang magagastos mo. Kasi change oil lang eh. Wala ka muna intindihin pag brand new. Then, syempre, magbabayad kayo ngayon ng parking guys. Kailangan ka magbayad ng parking kung sa apartment ka. Yeah, so ngayon mga parking, mga 100 na. May 120 pa nga eh. So, kailangan mo rin ngayon ng gas. Hindi pwedeng tumakbo kung hindi ka bumili ng gas. Yeah, so tapos na tayo doon. Ngayon, magkano naman yung monthly pag sa kotse? So pag sa brand new, depende kung wala kang down or depende rin sa anong uri ng sasakyan. So let's say mga Toyota, Honda lang. Meron pang Hyundai iba. So kung gusto mo medyo mura-mura yung babayaran mo, mahaba yung length ng years na babayaran mo. Pero pag wala kang pang down, siyempre, mataas talaga yung ano mo, yung babayaran. Let's say $500 usually yun ang mga binabayaran yung mga kababayan natin. So monthly mo 500. Aside from that, ito yung mga kinatatakutan ng mga tao, yung insurance guys. Insurance dito eh 400 to, may bihira ka makita ng 300, mga 350 meron pa. Meron pa nga 500 eh. Depende pag meron ding murang insurance pero kailangan mo mag-shop around, kunti lang diferensya. Yeah, so let's say $400. So magkano na yon? 500 monthly, 100 sa maintenance kasi bago pa yung kotse mo, 400 sa insurance, so 1,000 na. Eh yung gas, depende rin sa tinatakbo mo. Siguro ka dahil brand new yan, eh, hindi rin matakaw sa gas. So let's say $300. So ano na? 1,300 na. Eh yung parking mo pa, nakalista na ba yung parking? Oh, so let's say 1,400 lahat. Lahat na yan. Yeah. So ang mahirap lang pag wala kang sasakyan dito guys. Halimbawa may maliit na bata ka, may anak kang maliit.
Ang hirap sumakay sa bus kasi yung bus, lalo na pag winter, matraffic, eh, mahirap mag-rely. Halimbawa, ganitong oras darating, eh, madidelay yan. Minsan 30 minutes pa nga. Eh, syempre, nandun kayo sa bus stop, ang lamig-lamig. Hayaan mo ba pamilya mo na manginig doon? So, syempre, mapaisip ka rin eh. Kasi ang daming merong mga sasakyan dito. Nung unang dating ko, ayoko nga kumuha ng sasakyan eh. Sabi ko, laki naman, eh, ipunin ko na lang. Laking pera sa atin. So, from time to time, naramdaman ko na rin, eh, syempre, may trabaho tayo, kailangan natin guminhawa. Kumuha na rin ako sa sasakyan. Eh, nag-umpisa rin ako ng $300 mahigit eh. 350 yata. So, yun. Isa pa, pag nag-grocery kayo, siyempre marami kang bit-bit. Ang hirap sumakay sa bus. Yung iba, siksikan eh. Ang iba, ayaw pa umurong eh. Yeah, yun ang hirap pag wala kang sasakyan. And then after that, siyempre, pag summer, mga tao dito guys, pasyalan na. Gusto mong lumabas kasi pag trabaho lang trabaho.
Wow!
Kailangan mo rin bigyan ng saya yung sa sarili mo. Diba, punta ka ng Niagara, Blue Mountain, Wasaga Beach, Tobermory. Ang dami kaya magagandang place dito guys. So pag may sasakyan ka, ma-enjoy mo yung family mo. Yeah, alangan naman mag-rely. Meron namang train. So ilang oras bago ka dumating doon. Yeah, ang hirap kaya. Tsaka isa pa, dito pag may sasakyan ka guys, yung mga part-time na misis mo, maabot mo na, tatawagan ka lang niya, o sunduin mo ako dito. So noon kasi yung part-time ni misis, isa lang eh. So nung nagkaroon ako ng sasakyan, dumami na yung part-time niya dahil dito sa trabaho ko, sarili ko yung oras, di ba, sunduin ko siya, o dito hindi maabot ng bus, sunduin mo ako. Then, yun, nasusundo ko siya. Saka isa pa, pag may sasakyan ka guys, yung nga yung sinasabi ko, pag nag-grocery kayo, hakot mo lahat. Yeah. Tantyado mo yung oras. Tsaka pag wala kang sasakyan, ito rin yung pinag-usapan natin dito, yung pros and cons. Kasi halimbawa, trabaho mo eh alas 8. So, depende, may alas 7 nga eh. So, bigyan mo allowance sa lahat. Kailangan mo gumising na maaga. Dahil kailangan hindi mo mahuli. Hindi ka mahuli sa trabaho. Kaya hindi nga sigurado yung bus eh. So, yun. Yun din ang isa pang dahilan pag wala kang sasakyan. So, ito pa. Isang tip ko sa inyo. Kasi medyo matagal na rin ako dito. So, meron ako na isi-share na experience. Dito kasi within Toronto, pag ordinary employee ka lang, halimbawa, mga ordinary worker ka lang, yung basic salary dito guys, yung minimum, nasa $15 lang, 15.50 yata, mga ganun. Yeah, so magkano lang sahod mo? Noon nga, $19 na ako. So sumahod ako ng 2004, Yeah, a month. Eh, siyempre, gagastos ka ng pamasahe. Meron kasi tinatawag dati yung Metro Pass. Ngayon na ano na eh, Presto na ang tawag. So 160 yata a month. Dati yung Metro Pass, 120 lang. So tumaas na ngayon. Then siyempre 2,400 yung ano ko sa company, nag-ano na lang. Eh, diba, gagastos ka pa ng makakain mo, merienda. So let's say 2,000. Eh kung kumuha ka pa ng kotse, eh wala na. Kunti lang matitira sa'yo, eh halos kinain ng lahat doon sa kotse. So inisip ko doon, ba't pa ako kukuha ng kotse? So ito yung mga solusyon yan. Pag may kotse ka guys, maaabot mo ngayon yung trabahong malalayo kasi nasa malalayo yung malaking sahod. Yeah. Tapos, makapag-carpool ka pa, yung karamihan sa mga yung walang sasakyan, nakikarpool lang, nakikisakay. So, syempre, nagbabayad sa'yo ng weekly yan, $25 o $30 a week. So, magkano yon sa isang buwan? Eh, let's say 120. Eh, kung tatlo sila o apat, so 400 may get. So, solve ka na doon sa insurance mo, tsaka sa gas mo. Yeah, tsaka isa pa, makapamili ka ng trabaho, may kakaroon ka na ng part-time sa gabi. 3 hours to 2 hours. So magkano yun? Halimbawa, usually kasi sa part-time sa gabi, mga cleaning. Yung mga bangko, yung mga restaurant, mga offices, 3 to 2 hours lang. Gusto nyo, kumuha kayong kontrata ng cleaning. Minsan makakuha kayo ng 3,000 to 4,000 a month. Kaya lang, gabi-gabi yon, 7 days a week. So, pag nakuha mo yun na laki pera nun. Yeah. So, bali, hindi mo na magagalaw yung sahod mo ngayon. Pambayad na lang ng kung ano pa, kung may tinutulungan ka sa Pilipinas o ano. So, solve na yung ano, yung pambayad mo na sa kotse mo. Yeah. So, isa pa guys, maaabot mo na ngayon yung mga gusto mong pasyalan niya, mae-enjoy mo na. Yeah. So, yun ang kagandahan pag may sasakyan ka. Yeah. So, pag bago ka lang dito, tama naman yung ibang nagba-vlog, mahirap talaga pag may sasakyan. Unang ano po lang, unang alam mo lang, nako, natatakot na ako nga noon eh. Ayoko kumuha ng sasakyan. So, kalaunan, mga years, mga 2 up to 2 years, kumuha na rin ako. Yun ang kagandahan. Yeah. So, anyway guys, that's it for now. At least meron naman kayo nakuhang konting tips sa mga experience ko na na-share ko sa inyo. Okay? See you my next vlog. Bye for now.